Guys, so kakaakyat lang natin, nagatulo-tulo pa tayo. So nagpapaanod na tayo dahil nagpahatak na tayo ng pundo. Ito mga idol, oh, ang kuha natin. Nakaisa din. Yan. Mahirap walang gamit mga idol na paglagyan ng kamera natin, kaya hindi nyo na malaya na nilagyan na lang natin yung tray bago na puno na lang. Pero may time talaga na makikita ninyo magpasok tayo ng ano, lato sa tray. Papakita natin yan kung may gamit tayo yung dala. Pagkatapos mga guys, baka magtaka kayo na yung ibang lato kasi simple kunin. Kasi nasa putikan na yan, sa mga buhangin lang yan sila, mga culture lang yata yan, o tatlo lang. Uh, laps na yan siya. Mag-laps na yan siya, matutunaw na yan. Kaya dito, ang lato dito sa bahura nakapatong. Hindi sa putik, hindi sa buhangin, kundi sa bahura, kaya madumi siya. Maraming mga damo-damo, mga dahon-dahon. Kaya baka nagtaka kayo, bakit anong ang tagal ni Idol magkuha ng lato, no? Isang araw, isang tray lang, samantalang yung iba eh, isang oras, ah, wala nga isang oras, baka ano lang, baka twenty minutes lang, puno na yung ano, tray. Kasi culture yon at saka makakapal yon. Dito naman maninipis, tsaka maraming damo-damo, mga dahon-dahon. Kaya nga medyo matagalan taga-, talaga tayo, kaso nga lang, medyo may lasa yung lato namin dito. Kasi hinahanap-hanap ng iba. Kaya kung magalaps na nga, eh talagang wala silang magagawa. Mantini sila sa mga culture na lato. Hindi ko naman sinabi na walang lasa yung kinulture, no? Pero ibig kong sabihin, ang pinakaano ko na parang nagugustuhan ba nila? Parang, anong tawag nito? Basta hinahanap-hanap nila talaga. Kaya nga, ano yan sila? Excited yan sila pagdating ng ano, January. Basta taga dito lang sa amin. Ang taga, taga rito lang sa amin. Excited yan sila na tutubo na yung mga lato namin dito, yung season na lato namin kasi talagang namimiss na nila. Kaya yan lang siguro mga guys, mga idol, ang, ang masasabi ko dahil malayo ng inaro, inaronan ko. Inaronan. <laughs> Wala na talaga. Wala. Layo ng naanodan ko mga guys, no? Malayo na. Sa bagay, paminlan yung ano niya, paminlan yung paanod niya, galing laot yung hangin na naman. Uh, timog, tawag sa amin, timog amihan, tama, tawag sa amin. Kaya patabi yung ano niya, patabi yung anod niya, pero malayo sa lugar ko. Ayan, dito banda. Yung lugar ko naman, yun.
Yan. Kaya malayo ang maanora natin. So maraming salamat mga guys. Pagpasensya nyo na lang yung ating pananalita na sumasabit-sabit. At saka hindi ko sure kung okay lang bang pananalita ko kasi parang namimingi ako sa tubig. Marami pang tubig ang tainga ko at kaahon lang talaga natin. So hanggang dito na lang. Sana ay nagustuhan ninyo. Dumaan man to sa wall nyo. Paki-follow and share, comment, mag-heart. Ayan mga guys, para updated tayo sa anytime tayo sa ano, mag, sa ating pagpo-post, sa ating pagbibideo. So kung ano-ano na lang mga sinasabi ko, wala na yata sa punot dulo ito. Hanggang dito na lang. Ingat-ingat ang bawat isa. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Magpapaandar na ako.